Tinalaman.
Tapos na namin libutin yung studio ng ASAP. Pupunta naman kami sa... At susunod naman ang pupunta natin ay studio ng Banana Split.
Hello?
Medyo pasensya na kayo, marami akong kaklaseng abnormal.
Close up, close up.
<laughs> Ayun na. Eto, lumalarga na kami at may unggoy na nakakapit sa likod ko. <laughs> Eto at dito namin sinushoot yung basura at damo.
Dito sinushoot ang basura.
Tapos sa bandang likod, andun yung taong basura. Nakikita ko siya! <laughs>
See him!
Ay, ito pala yung retractable chair na sinasabi.
Oo.
Ito pala yung pinapasok nila mga upuan sa studio.
Para mapanood ng
Ay, yung tinatawag na retractable chair. Eto, palabas na kami. Tapos na kami sa studio ng ASAP. Yan.
Ano yun, di ba? Sound
Palabas na kami, papunta na kami sa studio ng Banana Split. <laughs>
Mamaya pa yan. Meron na si Richard Hurt.
Sino yun?
Si Richard Merck yun.
Si Richard nga. Pero sino yun?
Hindi yun si Richard, ano?
Singer yun. Matagal ng singer yun. Eto, dito namin madalas nakikita yung pag nag-uumpisa yung Wowowee, dito sila sa labas. Ngayon, mukhang, ito nga, ongoing yung show ng Wowowee. Ayan, papasok na kami sa loob.
Yay!
<laughs> Ayun pala, doon pala ang Wowowee, pre.
Oh, ayun oh.
Ayun ang Wowowee.
Si Barely oh. Si Barely. Si Ate Maliet.
Ayan, nagkakasigawan dito. At papasok na kami sa loob.
Sorry, sorry.
Ay, salamat aircon.
Ay, salamat.
Ito. Ayan.
I love you, hello.
You know.
Ito si Kuyang Guard nakaabang. Ayan. Ayan. Wala kaming makitang artista. Ito ang Studio 4. Ah, dito pala ang Wowowee. Studio 4. Doon. Doon ang Wowowee sa kabila.
May Medical City ah.
Ito sila ate, nakabilyar. Ito may mga
Bilyar.
<laughs> bilyar.
Bilyar.
Mga nakabilyar.
Kasi nawawalan tayo sa mga kapartner natin.
Ito tayo sa Studio 5. Sabi nila sa Banana Split. Ah, hindi. Goin Bulilit nakalagay. Ito na nga, Banana Split na nga.
Banana!
May maliit siya.
Banana and split.
Lipat-lipat lang ng square.
Ito, nagkakaayusan ng set.
Banana split!
Ayun.
Eh, pero yun yung bro, bro, bro.
Ah, yun nga. Ay, si Kuya. Ito yung bro, bro. Bro, bra, bra.
Brad, bro.
Saan po? Honradez ho. Taga JB. JB ho kayo.
Ay, taga Makati rin si Kuya.
Olympia.
Kababae.
Okay, listen first po mga kapamilya. Ngayon nandito tayo sa Studio 5. So before po ang Studio 5 natin, o itong studio na to, former ito yung mga former home studio mga talk show. So kung napapanood nyo mga bata pa, yung ating Magandang Gabi Bayan.
Hindi makita, madilim. May tayo sa likod nyo.
Mga morning talk show ho, o yung mga morning show talk show, tulad na lang ng ating umpisa natin sa Morning Girl. Tapos nung pagkatapos nun, pagkatapos po nun mga kapamilya, nagkaroon na tayo ng Morning Star.